Hello guys, another tip. Mga swerteng pagkain na ihanda sa New Year. Ang pinakaswerte ay ang lumpia. Mga malagkit. Ibig sabihin mga kakanin. Mga dumplings, mga noodles. Dahil pampahaba ng buhay. Mga yung donut, yung egg, yung shrimps, yung pinakaswerte sa mga isda ay ang bangus. Corn, swerte din. Pamparami ng pera. Yung mga corn soup, yung mga nuts, gaya ng peanut, pistachio, yun, yung mga yan, mga swerte. Lahat ng klase ng beans, yung green peas, swerte rin, yung broccoli, at lahat ng yung sa meat, ang pinakaswerte ay ang pork. Ayan. Pusit, swerte rin na ihanda. Dapat meron ka rin sa bigas, meron kang malagkit saka yung ordinaryong bigas para maganda. Yun lang guys. Para dumikit ang swerte. Yun lang. Thank you.